Kung bibigyan ako ng pagkakataon na kausapin ka, siguro mas pipiliin ko yung bata ka pa, yung maliit ka pa lang. At kung ano yung sasabihin ko, Ma, ibubulong ko sa'yo na ituloy mo yung pag-aaral mo at piliin mo ang pangarap mo para kahit hindi mo makilala si Papa, hindi kami yung magiging anak mo. At least nabago ko yun, buhay mo. Yayakapin kita at sasabihin ko sa'yo na huwag ka masyadong ma-stress para hindi ka magka-cancer. If ever, bubulong ko talaga sa'yo, Ma, kahit walang mabuo sa mundong ito na ako, huwag mong pipiliin si Papa para hindi madaming sakit at sakripisyong mararanasan mo. You deserve, deserve maging masaya, Ma. I love you.